Kabayan, kalinaw ng tubig din eh. Ayo. Pwedeng inumin na eh. Oo. Kabayan, dito lang sa Batangas. Unahan lang ho ng S M. Barangay Apply. Yan. Yan ho yung aking mga kasama. Mga kabayan, for today's vlog, tayo ho ay inarkilan ni Paring Unad at birthday nga ho ng kanyang asawa. At narito na ulit tayo sa Barangay Ambulong. At tayo magsuswimming ho. At pupuntahan po natin sila. Mga kabayan. Arin na ho mga kasama natin. Kabayan, ito mga ating kasama.
Huwag na, <laughs> gintro na.
At kakain muna ako ha. Kain naman ng gutom na ray. Ayo. Ano ka ray?
Ha?
Ay, <laughs> spaghetti pala ray.
Yaw, nagbablog na.
Ah, sige po, salamat po. Ah, favorite tayo ng manok. Ang sampini. Nakambeng. Ano ang ating mga kasama? Ah, naggagayak na at palis na kami. Ay no, may birthday si ate. Ang kaganda ng tanawin din eh. Nakikita ko yung mga bundok din eh. Kabayan, itong ating mga kasama. Yan sila.
Wala, hindi sila sa
Yan pa, si Parintox. Yan. Pare, saan tayo mag-outing?
Diyan sa ano, sa... Sa karagatan ko.
Nagra ah, ah, walang diyaw. I iyo yan? Ikaw may-ari nan?
Oo. Oo.
Hindi nga.
Ako nga.
Ba tayo maligaw?
Yeah. Dalawang cottage na naka-reserve doon.
<laughs> Abo. Kaya man nga ah. Yan kabayan, pupunta na kami dagat. Yan, mag-outing kami.
Sa may madaling araw at hapon na...
May nalasig ko, ano?
Oh, ano kayo?
Yung ano, yung batang sasama na sa dati sa oh.
Sasabit niya. Akala nga ng parada ng kantuhan eh.
Kabayan, din nilang are. Kalapit lang are. Ah, kita yan.
Parang napakarami pa sa din eh. Eh, hindi pwede ang aking jeep eh.
Interview mo na yun, oh. Si, sino? Mama G, oh, interview mo agad.
Doon daw, tinuturo ni Nanaw eh. Aba, ay, yun, parking, parking boy na pala dito si Nanaw, isa.
<laughs> Parking boy na.
No, hindi na pupunta. Dito na lang yan.
Boss, saan, boss? Dito.
Kuya, magkano park, kuya? Putangin mo sampal.
Yan, kabayan, dito na kami.
Yan na, mga kabayan.
Yan.
Kabayan, tayo muna yung magbabayad sa parking ng aking jeep. Ayan, kay tropa yung. Ah, tropa! Tropa, nung araw malakas ang biyahe din eh. Araw-araw. Abo, okay. Yan, ayan po mga bangkang yan ay papuntang isla. Ano mga pasahero. Pag mahal na araw ho ay napakadagsa rin yan mga pasahero. Mga bayan, pupuntahan natin yung mga kasama natin. Pinarking ko nga ho ang aking jeep. Ah, narito ho sila sa may unahan. Pwede na ho. Kabayan, narito pala. Parnad, binayaran ko na yung parking. Binayaran. Okay. Ah, hindi, hindi ko may pepesto. Oh, mamimiwas po tayo eh. May hipon po, oh.
Okay. Place na.
Oh, okay. Para natin mo sa muna ang tubig.
Ayos na. Matamis-tamis.
<laughs> Matamis ga.
Ibang tubig dito.
Mga kabayan, kalinaw ng tubig din eh. Ayo. Pwedeng inumin na eh. Oo. Kabayan, dito lang sa Batangas. Unahan lang ho ng S M, Barangay Barangay Apply. Ano yung aking mga kasama. Tayo yung mam magbibiwas tayo, mamimiwas.
Nasaan yung banda mo, tabon mo, sabihin mo eh. Tanga ka, eh kapatid mo yan. Siya, bisa, magkakatalo tayo ngayon.
Salamat po. Te, salamat. Babalik kayo. Te, salamat.
Ay, siya nang kumusta?